Aries, ngayong araw, may malinaw na pahiwatig mula sa mga bituin na mabilis kang maaapektuhan ng tensyon sa mga pag-uusap. Mahalaga na maging maingat sa iyong reaksyon upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Kung kontrolin mo ang iyong damdamin at manatiling kalmado, makakamit mo ang positibong resulta sa anumang talakayan. Ang pagiging mahinahon ay magbubukas ng pinto para sa mas mabuting relasyon at kaligayahan sa iyong mga ginagawa. Sa aspeto ng pera, iwasan ang pakikipag-usap ukol sa mga investment o pagpapalago ng yaman ngayon. Ayon sa mga pahiwatig, mababa ang posibilidad ng tagumpay sa mga pinansyal na transaksyon sa kasalukuyan. Sa halip, ilaan ang iyong oras sa mga aktibidad na makapagpapasaya sa iyo at magdudulot ng kasiyahan. Pag-ibig, napakalakas ng iyong karisma ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo. Subalit, kasama ng paghangang natatanggap mo ay ang paglapit ng mga tukso. Mahalaga ang pagiging maingat sa iyong mga interaksyon upang hindi masira ang mga matagal ng relasyon dahil lamang sa mga pansamantalang damdamin. Huwag hayaang magapi ng damdamin ang katwiran. Trabaho, pagdating sa trabaho, magpatuloy ka sa pagiging masipag at matyaga, ang iyong determinasyon ay magbubunga ng tagumpay, at makakaiwas ka sa mga negatibong enerhiya na maaaring makasira sa iyong mga gawain. Manatiling nakafocus sa iyong mga responsibilidad at huwag hayaang magambala ng mga hindi mahalagang bagay ang iyong atensyon. Kalusugan, panatilihin ang positibong aura upang maiwasan ang stress, maglaan ng oras para sa relaxation at pahinga upang maipagpatuloy ang masiglang pangangatawan at kaisipan. Maswerteng kulay at numero, ang swerte ay nasa iyong panig kung isusuot mo ang mga kulay na color green at color gold, na sumisimbolo ng lakas at kasaganaan. Ang mga numerong number 14, number 25, at number 8 ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Kaibigang zodiac sign, ang Scorpio ay iyong kaibigan zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin. Ang kanilang presensya ay magdadala ng inspirasyon at lakas ng loob sa iyong mga desisyon at hakbang.